Ayan, dito kami sa bilihan ng okoy. Masarap na okoy dito sa Magalang, Pampanga.
Number seven. Seven po. Apat na. Diba, na, na, eleven, twelve.
Ano number ka?
Mabilis lang to.
Hmm.
Dito ko lang tayo sa pera matagal.
Pinipilahan yung pinipilahan yung okoy dito sa Magalang.
Gawin ko ba? Panalo.
Ayan, oh.
Bili tayo ng suka.
Ah, binibenta yung suka.
Pero kunyari masarap suka na.
Oo.
Bigay ko lang po eh. Oh, ah.
Ayan, oh.
Pinipilahan to.
Hmm. Trending, trending to sa ano.
Matagal na namin suki ito. Alam mo, yun, oh.
Ayun. Ginagawa, oh.
Papaya ba yan? Papaya, no?
Yung iba, ano eh, kalabasa.
Magkano kasi isa niyan? forty, no?
Ayun, dami. Dito kami sa sa Magalang.
Wala din.
Ang lakas na ako eh.
Oh, ma mabentang mabenta ito pera.
Hmm.
Pag pumunta kami ng Magalang, hindi kami pwedeng hindi pupunta dadaan.
Hmm. Yan, eh. Famous okoy sa Magalang.
Papasaging ko.
Turon, oh, turon saging na lang kay Papa.
Bili tayong dalawa kay mama.
Hmm.
Kaya tatlo. Dapat yun, binaglag mo yun. Lagay mo sa, ano mo, sa reels mo.
<laughs> Sa YouTube.
Oo.